Mahigit tatlong daang beses nakuhanan ng video ang isang motorista na dumaraan sa EDSA busway. Kabilang siya sa mga nasa pool ng N C A P at makikita yan sa May Huli Ka website ng M M D A. Nag-aalala ba kayo kung may nagawa pala kayong traffic violation? Para mas madaling malaman kung may huli ba kayo o wala. Muling binuhay ng M M D A ang mayhulika dot m m d a dot gov dot Kailangang ilagay ang plate o conduction number, pati na ang motor vehicle file number. Saka mo makikita kung nasa pool ka ba sa N C A P. Nakalagay rin sa website kung paano magbabayad ng multa at kung paano nga apela. Simula nang ibalik ang N C A P, nasa sampung libo na ang nahuli. Kabilang dyan ang isang motoristang tatlong daan at siyam na beses nakuha ng dumaraan sa EDSA busway. Yung siyam na beses dyan, e nung panahong may N C A P na. Pinipili niyang pumasok every time sa EDSA busway na ang rason siya lang ang nakakaalam. Imagine ninyo isang sasakyan, tatlong daan at siyam na times, simula lamang po noong August. Tukoy na rin ng M M D A ang nasabing notorious violator na taga Rizal na ikipag-ugnayan na sila sa L T O para masuspinde lisensya nito. Bukod sa panguhuli ng mga lumalabag sa batas trapiko, malaking tulong din daw ang mga C C T V ng M M D A sa pagsawata ng mga krimen. Mismong si P N P Chief Police General Nicolas Torre the third ang sumubok. Kung saan nakarespond ang polis sa loob lang ng limang minuto, sa mga susunod na buwan, madagdagan pa ng features ang May Huli Ka website ng M M D A. Kabilang ang pagpapakita ng C C T V footage na basihan sa pagpataw ng violation. Tinatrabaho na rin ang pagkakaroon ng real-time text and email notification para mas mabilis malaman kung may paglabag.